Ang episode natin sa araw na to ay tungkol sa isang nakakatakot na kwento ng multo sa Gupo-dong, Busan, na naging dahilan ng malagim na aksidente ng train na kumitil ng maraming buhay. Ang nakakabagbag damdaming kwentong ito ay nananatili sa puso ng maraming Koreano. Ito ay nagdulot ng matinding kalungkutan na tumagal sa paglipas ng mga panahon. Noong March 28, 1993, ng 5:29 ng hapon, sa isang lokasyon na humigit kumulang 900 meters sa hilaga ng Gupo Station sa Yeongbu Line Bukgu, Busan Metropolitan City, ang number 117 Mugunghwa train patungo sa Busan mula Seoul ay nadiskaril at tumaob, na nagresulta ng 78 na patay at 198 na sugatan. Tinawag ito na Gupo Tragedy. Ito ang pinakamasamang aksidente ng train sa kasaysayan ng South Korea. Noong panahong iyon, ang number 117 Mugunghwa train na bumiyahe sa bilis na 85 km per hour ay dumadaan sa Yangsan Mulgim Station. Humigit kumulang 1 kilometer ang layo mula sa Gupo Station. Napansin ng train engineer ang pagbagsak ng riles kaya sinubukan niya na i-activate ang emergency brakes, ngunit nahuli na ang lahat. May kabuuang apat na sasakyan kabilang ang locomotive, dekuryenteng sasakyan at mga pampasaherong sasakyan ang nadiskaril. Namilipit at nalukot na parang durog na lata ng beer ng ganun kabilis lamang. Ang pinakamataas na bilang ng mga nasawi ay naganap sa mga pampasaherong sasakyan 5 at 6 dahil nahulog sa isang butas ang heavyweight power car at ang number 6 na pampasaherong sasakyan sa itaas nito ay bumangga sa number 5 na pampasaherong sasakyan at naging sanhi ng pagkabasag nito. Sa pinangyarihan ng aksidente ay nagkalat ang mga putol na ulo at paa at nabasa ng dugo ang lugar na parang natapong pintura. Ito ay talagang isang eksena na nakakakilabot. Ang pinangyarihan ng aksidente sa maulan na gabing iyon ay napakalubha na nagdulot pa ito ng mga alalahanin tungkol sa mental health ng mga rescuers. Sa kalaunan ay nagsimulang umikot ang mga alamat ng ghost train sa lugar ng aksidente. Ngunit ito ay may pagkapareho sa mga kwentong gawa-gawa lamang para sa layunin ng entertainment.
Ang pinakakaraniwang karanasan na iniulat ng mga residente sa lugar na ito ay kapag maulan na gabi pagkalipas ng 10 p.m., ang kanilang mga bahay ay nagsisimulang umuga na parang may dumaan na tren at naririnig nila ang tunog ng tren na dumadaan kahit na walang aktwal na tren na dumaan. Minsan pa nabuksan nila ang bintana pagkatapos malinaw na marinig ang tunog ng tren, wala silang nakikita na tren sa labas. Nagsimula silang mag-alinlangan kung mali ang mga naririnig. Ngunit sa sandaling isara nila ang bintana, bumabalik ang tunog ng tren at yumayanig ulit ang kanilang bahay. Nakarinig din sila ng sigaw ng isang babae na nagsusumamo na iligtas ang isang bata, kasunod ng pagkislap ng mga ilaw sa kalye. Kasabay ng tunog ng mga gulong, maririnig ang mga iyak at makikita ang itsura ng mga multo na magkakatulad. Ang aksidente ay naging isang alamat at ang mga tao ay naniniwala na ang mga multo ay nanggagaling sa mga tao na namatay. Minsan, nakakakita sila ng isang babae na naglalakad sa riles malapit sa lugar ng aksidente. May dala itong bata, lalo na sa tag-ulan. Madalas siyang nakikitang naglalakad sa ulan na walang payong, na ikinagulat ng mga tao. Nagulat ang mga nagkataong nasulyapan siya hanggang sa tumakas dahil ayon sa mga nakakita sa kanya ng malapitan, kapwa walang mukha ang babae at ang batang dinadala niya. Pagkatapos ng aksidente ng tren, nawala ang tawiran ng riles na nag-iwan lamang ng bahagyang bakas ng anyo nito. At doon, sa maulan na gabi, sinasabi ng ilan na nasaksihan nila ang isang babae na hindi tumatawid sa riles o pumunta kahit saan, na nananatiling ganap na hindi gumagalaw. Kung pagmasdan ng mabuti, ang kanyang mukha ay sinasabing bahagyang baluktot at kahit na walang bukong-bukong, siya ay tumatayo ng tuwid. Mula sa puntong iyon, mas maraming tao ang nagsimulang magbahagi ng kanilang tunay na mga kwento ng multo. Nangyari ang insidenteng ito sa isang kaibigan ng isang guro sa elementarya. Ito ay noong 1995, 2 taon pagkatapos ng aksidente. Ang magkaibigan ay nakatira sa isang hotel malapit sa istasyon ng Gupo, kasama ang guro upang maghanda para sa isang pambansang pagsusulit. Sila ay malapit sa isa't isa dahil magkaklase sila sa university at magkaibigan sa high school. Ang kaibigan ng guro ay mahilig uminom at may mataas na tolerance sa alak, kaya madalas siyang late umuwi. Ngunit isang araw, hindi umuwi ang kanyang kaibigan at naisip ng guro na baka nasobrahan lang ng inom sa labas at nakatulog.
Kinaumagahan, dumating ang kanyang kaibigan sa hotel at sinabi sa kanya na ito ay nalasing at nakatulog sa kalye. Sa kanyang pagtulog ay naramdaman daw niya na may yumayakap sa kanya. Ito daw ay mainit-init pa. Hindi daw niya masabi kung ano talaga yun. Binaliwala niya lang ang kwento ng kanyang kaibigan at inisip niya na ito ay nahiya lang dahil nasobrahan ng inom at nakatulog sa kalye. Ngunit wala pang isang buwan ay nangyari ulit yun. Hindi umuwi ang kanyang kaibigan kaya siya ay natulog na katulad ng dati niyang ginagawa. Bandang alas 5 ng umaga, malakas na kumakatok sa pintuan ang kanyang kaibigan at sumisigaw ito na papasukin agad. Siya ay nagulat dahil mahimbing na mahimbing ang kanyang tulog. Bumangon siya at mabilis na binuksan ang pinto. Nakita niya ang kanyang kaibigan, humihingal at nagsisimulang ipaliwanag ang mga kakaibang nangyari. Sinabi niya na ang yumakap sa kanya dati nung siya ay nakatulog sa kalsada ay sigurado siyang ito ay isang multo. Ikinuwento niya na dahil sa sobra na namang kalasingan ay nakatulog ulit siya sa kalsada. Nagsimula siyang makarinig ng mga kakaibang tunog na bumubulong sa kanyang tenga. Kaya't nakinig siyang mabuti at napagtanto niyang itong ay boses ng isang tao. Kaya bigla siyang natakot. Sa una ay hindi niya ito pinansin dahil naisip niya na ito ay galing lamang sa mga taong dumadaan. Ngunit nang pinakinggan niya ng mabuti, isang boses ng babae ang narinig niyang nagsasalita. Inuulit-ulit nito ang mga salitang, "Hindi ikaw ang anak ko, hindi ikaw ang anak ko." Dahil dun, siya ay napasigaw at napatakbo hanggang sa nakarating siya sa kanilang tinutuluyang hotel. Malaki ang kanyang paniniwala na ang yumakap sa kanya habang siya ay tulog sa kalsada ay ang babaeng multo at siya ay napagkamalang anak nito. Kasunod ng insidenteng yon, pareho silang lumipat sa Simeon pagkaraan ng ilang sandali. Kadalasan daw ng mga multo ay mga taong nagkaroon ng biglaang kamatayan o namatay sila nang hindi pa natapos ang mga gustong gawin. Gayunpaman, ang natatangi sa mga alamat sa lungsod ng Gupo ay ang pangunahing tampok ng mga ito ang hitsura ng mga babae at bata, lalo na ang mga babaeng may bitbit na bata. Naganap ang aksidente ng 5:29 ng hapon at ang tren ay nakatakdang dumating sa susunod na istasyon ng 5:41 ng hapon. Sa loob lamang ng 12 minuto, ang mga taong ito ay dumaan sa isang nakakagimbal na mga pagbabago mula sa buhay tungo sa kamatayan. Nagiging mga multo na patuloy na naghahanap habang nag-aalala sa kanilang mga anak kahit sa kamatayan. Ito ay isang nakakakilabot ngunit nakabagbag damdamin na alamat.
May isa pang nakakatakot na kwento maliban dito. Mas nakakapangilabot ang karanasan ng isang estudyanteng nag-aaral sa Busan. Ang estudyanteng lubhang nangangailangan ng part-time na trabaho ay gumagawa ng iba't ibang kakaibang trabaho tulad ng paglilinis at paggising sa mga lasing na pasahero sa gupo station. Isang araw na may malakas na ulan, napansin ng estudyante ang isang puting bagay na lumulutang halos 100 meter ang layo sa mga riles ng tren. Ngunit hindi niya lang ito pinansin. Pinagbili niya sa kanyang kasama na nagtatrabaho din doon lahat ng kailangan gawin at siya ay umuwi na. Kinabukasan, napag-alaman niya na ang kanyang kasama ay tumigil na sa pagtatrabaho. Inisip niya na baka ito ay tumigil dahil hindi kinaya ang hirap ng kanilang trabaho. Pinagpatuloy niya ang kanyang pagtatrabaho. At habang siya ay namumulot ng basura sa mga riles ng tren, ay nakita niya ulit ang puting tela na lumulutang. Naisip niya na ito ay isa sa kanyang mga kasama at tapos na sa trabaho at naglilinis ng katawan. Nang ito ay kanyang lapitan, nakita niya na ito ay hugis tao. Lumapit pa siya at nakita niya ay babaeng may maiksing buhok. Bigla siyang natakot at siya ay tumakbo pabalik sa istasyon ng tren. Ngunit habang siya ay tumatakbo, ay biglang may humawak sa kanyang paa na dahilan ng kanyang pagtumba at siya ay nawala ng malay. Nagising ang estudyante na siya ay nasa rest area na ng istasyon ng tren na may mga benda na nakabalot sa kanyang buong katawan. Sinubukan niyang tumayo pero di makagalaw ang kanyang buong katawan. Inikot niya ang kanyang paningin sa kapaligiran hanggang sa mapatingin siya sa pintuan ng rest area. Nakita niya ang isang babae na nakaputing damit na baluktot ang mukha at ito ay dahan-dahan na lumapit sa kanya. Nang ito ay makalapit ay bigla siyang sinakal. Akala niya yun na ang katapusan ng buhay niya. Sa mga sandaling iyon, dumating ang kanyang kasamahan at mga emergency rescuer at ang babae ay biglang nawala. Gayunpaman, ito ay isang patunay na kahit sa kamatayan, ang babaeng multo ay puno ng galit at puot. Ito ay naintindihan dahil sa rason na ang Gupo Tragedy ay isang sakuna na gawa ng kapabayaan ng mga tao dahil sa hindi otorisadong pagpapasabog ng Samsung C&T Company. Noong mga panahon na iyon, ang Samsung C&T na siyang construction contractor para sa Korea Electric Power Corporation or KEPCO Transmission Line Burial Project na malapit sa lugar ng insidente, nagsagawa ng mga pasabog ng hindi kumukonsulta sa administrasyon ng riles at nasira ang trackbed habang naglalagay ng mga underground na linya ng kuryente na dumadaan sa ilalim ng riles.
Ang aktwal na pagpapasabog ay nasa ilalim ng kontrata ng Hygiene Construction. Ito ay involved sa mga major corporation. Mahigpit na ipinagbabawal ang anumang gawaing pagpapasabog sa ilalim ng mga riles o maging ang pagtatanim ng mga puno malapit sa mga riles. Ang construction company na nagsagawa ng proyekto ng KEPCO na namuhunan ng 20 billion won mula noong December 1989 upang makagawa ng 345 kilovolts na 4-circuit underground na linya ng kuryente ay binaliwala ang batas at itinuloy ang proyekto. Gayunpaman, pagkatapos ng aksidente, nakatanggap ang Samsung C&T ng utos mula sa hukuman na sila ay kailangang magbayad sa Railway Authority ng penalty na 3 billion won at haharap sila sa pinakamataas na antas ng parusang administratibo na isang 6 months business suspension. Kasunod ng aksidente, ang CEO ng Samsung C&T na si Nam Jung-woo at ang head ng Underground Power Line Division ng KEPCO na si Kim Bong-yup at ang field manager na si Jong Shol ay kabilang sa mga 16 na tao na inaresto. Nang sumunod na taon 1994, anim na executives, kabilang ang CEO na kinasuhan ng negligent manslaughter, ay pinawalang sala ng Korte Suprema dahil sa kawalan ng direktang responsibilidad sa nangyaring aksidente. Bukod dito, ang lokasyong ito mismo ay may sariling kwento. Bago pa man ang aksidente ng Gupo Train na naganap mahigit isang dekada na ang nakaraan, maraming shaman house ang matatagpuan malapit sa Gupo Market sa nakaraan at kasalukuyan. Marami ang mga lokal na shaman noong panahong iyon. May isang matandang shaman na may masamang reputasyon. Siya ay sinasabi na nakatanggap ng banal na kapangyarihan sa huling edad na, kaya ang mga tao ay nag-aalinlangan sa pagiging tunay ng kanyang mga gawi. Isang araw, ang matandang shaman na ito ay nagsimulang umakyat sa kalapit na mga bundok bawat linggo. May dala itong pagkain at alak mula sa palengke ng Gupo at nagsasagawa ng ritual. Nang tanungin siya ng mga kalapit na mangangalakal tungkol sa layunin ng kanyang mga panalangin, ipinaliwanag ng matandang shaman na ang mga espiritu ng mahigit 100 sundalo ay bumibisita sa dambana tuwing gabi. Sinasabi niya na ang mga espiritung ito ay humihiling ng palagiang pag-alay ng pagkain at inumin upang paginhawain ang kanilang mga kaluluwa na hindi mapakali. Nang sa gayon ay siya ay matulungan ng mga ito sa kanyang gawain bilang shaman. Pagkatapos noon ay naging totoo lahat ng kanyang mga hula at kumalat ang kwento at siya ay naging sikat na shaman at nagkaroon ng maraming customer.
Ayon sa kanya, nilapitan siya ng mga espiritu ng sundalo para ipakiusap niya na itigil ang paggawa ng kalsada sa kanilang tahanan sa bundok. Naniniwala sila na ito ay isang paglalapastangan sa kanilang sagradong lugar at nagbabala sila may hindi magandang mangyari pag itinuloy ang paggawa ng kalsada. Sa kasamaang palad, ang matandang shaman ay walang magawa upang ihinto ang isang napakalaking pambansang proyekto tulad ng pagpapatayo ng Namhae Expressway. Sa paglipas ng panahon, pumanaw ang matandang shaman at ang mga bagay ay tila nagpapatuloy ng mapayapa nang walang anumang malaking insidente. Gayunpaman, may ibang plano ang tadhana. Sa di inaasahan ay nangyari ang Gupo train accident na gumimbal at yumanig sa lahat. Ang mga matatandang residente ng Gupo na malinaw na naalala pa rin ang propesiya ng namatay na matandang shaman ay hindi maiwasang maniwala na ang propesiya ay nagiging totoo. Ayon sa kwento ng matandang shaman na ang mababang gilid ng burol sa magkabilang gilid ng Namhae Expressway ay orihinal na lugar kung saan itinayo ang Silla Dynasty upang maging depensa laban sa dayuhang pagsalakay. Mga espiritu ng sundalo na nagpapakita sa matandang shaman ay hindi mga modernong sundalo kundi sila ay mga kaluluwa ng mga namatay habang nagtatanggol ng kuta laban sa pananakop ng mga Hapon. Sila ay may hawak na espada at baril at nakasuot ng armor shield. Sila ay nakatira sa kuta na kanilang itinayo. Pinoprotektahan nila ang lupain at sila ay nag-aalala na kung ituloy ang pagtayo ng kalsada, ang kanilang kuta ay mawasak at ang koneksyon nila sa main fortress ay maputol. Ang kuta nila ngayon ay ginawa ng isang ice rink. Ang lokasyon ng aksidente at ang pinagmumultuhan na kuta kung saan lumilitaw ang mga espiritu ay malapit lamang sa isang kalsada. Pagkatapos ng aksidente ay naalala ng mga tao na nakapaligid sa istasyon ng Juksyungbuk-Bubusan ang sinabi ng namatay na matandang shaman. Mayroon ding mga kwento na gawa-gawa ng mga real estate agents tungkol sa alamat ng lungsod nung panahon na ito ay muling pinapaunlad. Kahit ang programang investigative tulad ng Chase 60 Minutes ay gustong i-cover ang istorya ng Gupo train accident na naging dahilan ng pagpapakita ng mga multo. Gayunpaman, sa pag-alala na bababa ang halaga ng mga ari-arian sa nasabing lugar at dahil na rin sa pagtutol ng mga residente, ang programa ay hindi na ipalabas. Kung ating iisipin ng mabuti, minsan parang totoo ang kasabihan na mas nakakatakot ang mga taong buhay kaysa sa mga multo. Sa kabila ng higit 30 years na lumipas, ito ay nananatiling paksa at patuloy na pinag-uusapan. Sana hindi na maulit ang ganitong aksidente at alamat.
At dyan nagtatapos ang episode natin sa araw na to. Kung mayroon kayong alam na mga totoong horror story na gusto nyong ibahagi sa ating mga manonood, mag-comment lang or mag-send ng inyong kwento sa aking email. Thank you for watching at umasa kayo na marami pang nakakakilabot na kwento sa ating susunod na mga episode.